Nag-start kami nitong Macky's doon sa maliit pa lang, yung nasa parang bangketa pa lang kami, nagsasapol kami. Pero natagang mahirap. Pagkatapos nung natutunan naman ng mga tao, nagbukas kami dito sa apat na mesa lang kami. Tapos yung dumami na dumami yung customer namin, nagustuhan yung goto. Ang goto kasi namin, nagsapul to sa mother ko sa bahay, nagluluto kami. Kaya pag nakakakain ako sa iba, natitikman ko, sabi ko parang iba, hindi ganon. Merong iba na goto natin, yung parang gisa talaga na hindi kamukha na iba na parang nilalaga lang, parang sinaing, ganon. Sa nung kami nagkapwesto, 20 years na, pero hindi kasali yung kami nasa bangketa pa. Minsan nga naisip ko, hindi ko akalain magiging ganito pa kalaki, makakapagpaaral ako ng anak, mabibigyan ko sila ng magandang <laughs> buhay. Mapapagmalaki ko to kasi yung pinagsapula namin, hindi ko binabago yung timpla namin. Sapul at sapul, yung nagustuhan nila, yun na ang timpla namin. Hindi ko binabago. Yum, yum, yum!
Please welcome Goto Kusina Master Irminia Cruz. Yummy to you, Miss Irminia. Magandang araw po.
Magandang araw po.
Yummy to you. Si Kathleen ang kasama natin. Oh. At para malaman nyo kung gaano kasarap ang Macky's Goto, may pamerinda siya para sa lahat. Kitchen Warriors, pasok! Nako, Ma'am Ermi, tikman natin ito,
Yes po, Yes.
Kathleen. Yes. Sobrang sarap.
Sarap po.
Sobrang sarap po. Nako, Master Ermi, napakasarap po ng ginawa nyo.
Ayan po. Ubusin. Ang sarap po.
Yes, Kat.
Po, hindi nga po ako Opo.
Sige, tuloy mo lang dyan. Alam ko hindi ka na makapagsalita. <laughs> Dahil